Hi guys! Welcome po sa aking channel. This is Lyn Malachi po. Simplify Happiness, simpleng buhay, buhay na walang arte, less stress. Join me guys sa aking simpleng vlog for today sa magandang buhay po sa ating lahat. So ito nga guys, ayan, tayo ay babalik na after uh, ten days na bakasyon sa ating bahay. So ayan, nasa bahay lang po ako, hindi po ako umalis. So nag-ayos po ako kasi marami po akong ligpitin ng after ng Karina. So ano ba yung ating pagkukwentuhan at pagsasaluhan? So ayan, habang nagta-travel tayo, papunta sa work, tayo ay magkwentuhan. So sa hindi pa po nakakaalam at nakasubaybay sa aking channel, ako po ay working as a nursing attendant for twenty-five years. So alam nyo guys, ayun, um, mahirap makahanap ng mauutangan sa panahon na ngayon. So alam nyo, uh, sa talagang tindi ng hirap ng buhay ngayon. So, uh, talagang we all need money. So yun, kailangan natin talagang uh, ng ating pera. So alam nyo guys, um, syempre, so paano ba tayo magkakapera? So iyan naman eh biyaya ng langit, pero hindi naman iyan iuhulog lang basta-basta ni Lord at ating sasaluhin na lang ng sasaluhin na kahit tayo ay walang trabaho. So napaka-importante po na talagang tayo ay mayroong pagmumula ng ating kita. Kasi pag wala tayong uh, pinagmumula ng ating kita, eh talagang uh, hindi tayo makakagalaw. So uh, sabi nila, money is the root of all evil. So ako, hindi ako naniniwala doon. Ka, um, yan eh depende, depende iyan sa ano sa pananaw ng tao. So kung gagamitin mo yan talaga sa kasamaan, eh talagang uh, magiging ayan sanhi ng talaga ng o magdudulot ng kasamaan. So ang pera kasi isa talagang biyaya yan ng langit. So dapat nating uh, uh, alagaan, lagu, palaguin para ito ay maging blessing sa atin at maging blessing na rin sa iba. So ayan, tayo po ay nagta-travel. So alam nyo guys, ayan, shumorkat kami kasi baha nga po dito sa may Valenzuela. So yun nga, kasi uh, ang hirap ng ano, alam niyo, naranasan ko yung gano'n na yung mangungutang ka, kahit alam mo na meron sila, yun nga, hindi ka pahihiramin. So ako, hindi kasi ako, uh, kumbaga magtatampo ako sandali, pero uh, iniisip ko na lang na makagawa ng ibang paraan. So alam, alam nyo guys, yung mga naging experience ko sa buhay na yun is uh, pag binabalikan ko, nagiging silbing aral siya sa akin guys. Kasi alam nyo bakit? Uh, mas naging masinop ako sa paghawak ng pera. So uh, dahil nga sa hirap talaga ng ma- mahahanapan na mauutangan. So talagang uh, kung baga yung mga dinaanan ko, nalalapit ka, o yan, ila, uh, o yan, ibalik mo rin yan, kailangan ko kaagad, o kailan mo ibabalik yan. Kung baga yung uh, kakahawak mo ng pera, tatanungin sa'yo kung kailan mo ibabalik yan, o, o ayan, kailangan ko na ano yan, ibalik mo. So, ang hirap, ang hirap lahat yun naranasan ko, magsangla ng A T M, mag-renew ng loan. So, parang doon nagiging cycle ng aking buhay. So, ngayon kasi, yun nga, minsan, ah, porket uh, working ka, ang thinking ng tao isa yun, mapera ka. So, minsan may lalapit talaga sa akin. So, nahihiya ako nang wala akong maiaabot. Kasi why? Kasi nga, uh, yung aking uh, sinasahod ngayon is, uh, kumbaga, uh, sapat doon sa, sapat doon sa aking pangangailangan. So, uh, mahirap kasi yung talagang, eh, yung halimbawa, uh, kaya nga, sabi ko, ayan, pasensya na kayo sa asong maingay. So, mahirap yung ano talaga mag, makakahanap ng mauutangan. So, minsan naman, kung may nakatabi ka naman at uh, yung talagang pang-emergency mo, hindi mo naman maibigay kasi ang hirap pagka ikaw naman ang nawalan, wala kang malalapitan. Sample guys talaga, nung isang araw, dinala ko sa doktor yung aking anak. So magkano binayaran ko doon? one thousand five hundred pesos. So kung wala ako at nung may nanghiram sa akin, napahi-, napahiram ko yung paano, paano saan ako kukuha nung aking, uh, aking uh, pambabayad doon sa doktor at doon sa kanyang medisina, sa kanyang gamot. So alam nyo guys, um, mahirap, kaya kung totoo, sa totoo lang, mahirap makahanap ng mauutangan ngayon. Kaya dapat talaga maging masinop sa pera. Alam nyo guys, yung ano, yung, um, kumbaga, ang tawag dito is, um, yung uh, pera mo bago mo gastusin. Talagang i-, kailangan mo i-budget eh. Kasi pagka hindi mo iyan binudget at uh, iyan imamali sa, mali, uh, sa mga maling gastusin, yun na. Doon na magsisimula yan eh, na talagang uh, kakapusin ka at ang magiging takbuhan mo is yung pangungutang. So kailangan talaga may work, may trabaho ka, may pinagmumulan ka ng kita, yan man ay namamasukan ka, simpleng empleyado, or kung ikaw man ay may negosyo, yun nga, uh, kailangan mo talaga na i-separate agad kung magkano yung ano, yung, uh, yung itatabi or ilalaan. So kagaya nga ng sinasabi ko, hindi naman palakihan ng ipon, hindi pabilisan, hindi pa, hindi yan paramihan. So alam nyo guys, uh, yun nga, sa naano ko na napakahirap ng walang mautangan. Alam nyo guys, nararamdaman ko yung mga nangungutang tapos wala kang maibigay. So yun nga, so lahat ng ano talaga, iba yung pagtitipid, eh gawin mo na para iyan eh, uh, kumbaga eh, Hindi mo na maranasan uli yung uh, ganyang sitwasyon na ikaw eh walang mauutangan. So, mahirap. So, uh, sa ngayon talaga kasi ramdam mo talaga na ano na mahirap, lalo na ngayon, eh, pasukan. So, ako talaga, isa sa mga idadagdag ko sa budget ko ngayon or yung gastusin ko is yung tuition fee. So, mahirap na alam mo yung uh, talagang dagdag siya sa paglalaanan mo. So may utang pa akong box dun sa ano sa school. So minsan kasi may mga nagme-message sa akin or nag uh, P P M. So yun nga, uh, wala akong madukot na maipahiram kasi nga uh, yung akin ating sahod is sapat doon. So yun, uh, kumbaga uh, talagang ano dapat talaga, uh, kung mayroon ka pang ibang extra, halimbawa uh, nagtatrabaho ka at uh, ano talaga, dapat may extra ka pang trabaho. So, yun, at try natin na ano, yung makapagtabi kahit magkano para sa ating mga emergency, mga emergency fund. Kasi mahirap eh kapag kayo talagang nangailangan ka at magiging takbuhan mo pangungutang. So, sa panahon ngayon talaga, kahit saan ako makaano, yung mga katabi ko magkukwento, hihiram sana ako kay ganyan kaso wala naman palang ano, pera, walang extra. So hindi na natin sila masisisi. Bagkus yung mga ganong sitwasyon ay maging aral sa ating life, yung mga naranasan natin tungkol sa ating mga pinansyal na buhay. So yung mga natutuhan ko o yung mga karanasan ko, yung tungkol sa mga hindi ako napautang, hindi ako napahiram ng pera. So uh, naalala ko yun, opo, pero kumbaga yun ay naging silbing aral talaga sa aking buhay. At ngayon talaga umaano sa aking utak is uh, mahirap uh, makahanap ng mauutangan. So alam mo yun, uh, kung ano man yung ating pin- pinansyal na ayan, pinagdaraanan o yung ating uh, yung pinansyal na kalagayan ng ating buhay. So yun, uh, marami tayong mapupulot dyan na aral kung ano man yung ating pinagdadaanan ngayon is uh, malalampasan po natin yan. Basta tayo po ay manalig, magdasal sa ating butihing Diyos. Sa, siya naman talaga ang tunay na nagbibigay ng ating uh, mga biyaya. Pero dapat talaga samahan natin ng kasipagan sa ating mga katawan. Kung meron tayong uh, uh, pagkakataon na makahanap pa ng ibang pagkakakitaan, isa, gumawa tayo ng paraan. So, and then yung uh, tawag dito talaga, kapag ka tayo nakahanap ng uh, or mayroong perang pumasok sa atin, uh, talagang uh, iano natin na makapagsuksok tayo ng uh, uh, kahit koonte. So hindi naman nga palakihan para sa ating ano uh, pangangailangan. So wag tayong ano, uh, kumbaga yung mga uh, karanasan natin na sa hirap ng mahanapan ng mga mauutangan ngayon, at kung di naman tayo makahiram, iyan ay maging silbing aral sa atin. So yun lamang guys, sasamahan niyo po ako sa aking travel at nawa ang lahat ng ating mga pinansyal na problema sa buhay ay maging maayos po sa tulong ng ating butihing Diyos. So maraming maraming salamat. Sasamahan niyo po ako sa aking travel papunta sa work. So God bless everyone, and um, please don't forget po to like, to subscribe, this, uh, to share this video, and don't forget po to hit the red button for the notification of my upcoming videos. Sa magandang buhay po sa ating lahat.